May ilang health risk ang sobra-sobrang pagkain. Ah, meron ka bang alam dito?
Meron ako ngay alam mo ba ate yung mukbang?
Ay, alam ko ito. Ito yung kumakain live, 'di ba?
Alam mo ba oo, yan yung may mga A S M R, yan yung gustong-gusto kong pinapanood tuwing gabi.
Ay.
Mahilig ka din ba manood yan ate?
Mahilig din ako. Actually, yan yung ano, 'pag napanood mo, eh, talaga naman magugutom ka.
Oo, grabe gabing-gabi manonood ka niyan, yung wala ka nang mabilhan.
<laughs> Oo, wala ka nabilhan na napabili, napabili agad.
Gano'n talaga papanoorin mo siya ng gabi, oo.
Pero ano ba ang kaugnayan nito sa kalusugan? Meron bang, ah, benefits, meron bang bad impact ito sa katawan?
Pero ito mauna di tayo dito, may balita kasi na inib- ibinan na na yung mukbang or eating vlogs ng Department of Health or D O H ikinonsidera na. Ito kasi yung ini-issue na kalusugan na kalihim ni Teddy Herbosa ang babala sa kalusugan laban sa mga mukbang video at hinihikayat ang kanilang regulasyon matapos ang pagkamatay ng vlogger na si Dongs Apatan noong Hunyo thirteen.
Hmm. Ah, at eto pa, ayon kay Herbosa, ang mukbang ay masamang gawain dahil nagiging sanhi ito ng sobra-sobrang pagkain.
Grabe.
So pwede, pwede rin pa rin itong maging addiction.
Oo, grabe nakikita ko talaga.
Ano?
Alam mo yung kumakain sila nung mga raw, sobrang dami talaga.
Mm. Eh, yun din ang ginagawa nilang hanapbuhay. Wala naman ding siguro ano, wag lang sosobrahan.
Oo.
At ito pa, ah, maaari din daw kasi itong magdulot ng labis na timbang, hypertension, at iba pang mga sakit.
Mm.
Ang D O H ay maaaring maglabas ng pagbabawal sa mga ganitong video kung mapatunayang konektado ang pagkamatay ni Apatan sa mukbang o sobra-sobrang pagkain. O, di ba? May bukod dito, no, kumakain ka, pero kapag nasobrahan ka, magkakaroon ka ng sakit. Isa na dito ang obesity.
Oo, kasi talagang alam mo kung bakit ginagaya yan? Kahit hindi trending, ginagawa yan kahit hindi nagba-vlog.
Mm.
Kasi yung ano kasi, ginagaya yan kasi online trend yan kung saan yung isang tao is kumakain ng sobrang daming pagkain. So, kahit hindi siya naka-vlog, gagayahin mo siya, eh.
Mm. Saka, siguro naman, lahat naman tayo kumakain, <laughs> ano?
Oo.
At siguro, mga Pilipino, na, tumatambak yan sa, oh, tumatambay yan sa social media dahil minsan naghahanap tayo ng mga recipe, di ba?
Pero saan nga ba yan naging popular, saang lugar?
May alam ka ba kung saan ano dito?
Ang alam ko kasi naging popular yan sa South Korea.
Mm.
Mm, like may maraming mga vloggers na gumagawa ng mga mukbang videos.
Pati din sa Japan at lalo na nung natuklasan niya ng mga Pilipino kasi nagmumukbang sila ng mga malalaking seafood, eh sinundan na ng mga vlogger dito sa Pilipinas.
Oo, pero kahit gano'n kasaya kumain, meron kasing mga, um, downside yan, eh.
Mm-hmm.
Ano ba yung mga health risk?
Una na nga dito yung pagkain mo ng madami, magiging mataba ka. O wala naman tayong diskriminasyon, pero syempre, ah, hindi naman nakakabuti yung, ah, sa kalusugan yung sobra-sobrang fats. Dahil syempre mahihirapan ka sa pang-araw-araw mo na buhay at yun na nga nagkakaroon pa minsan ng high blood pressure.
Mm.
O, di ba? Meron din type two diabetes. Naku, lalo na sa mga may edad na. Ay, wag diniinan ko pa. <laughs> Pasensya. Hindi, lalo na sa mga uh, um, nagkakaedad na at pabata na rin.
Um, Oo.
Siyempre, eh, mag-ingat-ingat tayo, siyempre. Bantayan natin ang ating kalusugan. Sobrang, alam nyo, eh, ang kalusugan ay mahirap yung ano yun eh, uh, i-maintain kung talagang pabaya tayo.
Oo.
Eh, ito naman eh, babala lamang. Hindi naman po kami expert, pero ito'y sinasabi na rin namin kakakalye.
Based sa ating mga research.
Mm-hmm.
Oo.
At ito pa, meron din daw cardiovascular disease. Isa pa to, di ba?
Ay, grabe.
Ang sobra-sobrang taba at asin sa pagkain ay nagiging sanhi ng mataas na kolesterol at hypertension na maaaring magdulot ng sakit sa puso at dugo.
Ay, at saka alam mo ba, meron din yung digestive problems.
Mm-mm. Ano yun?
Yung dito kasi yung pagkain kasi nung malalaki at mabibigat na pagkain ay maaaring magdulot ng acid reflux, constipation, at saka yung iba pang mga sakit. And bukod dun, meron ding mga mental health issues.
Ay, eto totoo to ha. Kasi ang sabi ng iba kaya nahihirapan silang magpapayat ay dahil may mental uh, mental health issue sila. Which is, naapektuhan talaga nito dahil pag bigla ka nag-gain weight, totoo may stress ka.
Mm.
Ay, wala, bakit ganito dati pang supermodel ako ngayon? Napabayaan ako sa kusina. <laughs> Di ba? Pero ito ay ano, no, um, para magbigay kaalaman na rin. Pagka ang sobrang sobrang pagka, pagkain ay maaaring makaapekto rin talaga sa mental health. Maaaring magdulot ito ng stress, anxiety, at depression. Kaya't mahalaga na tayo ay magkaroon ng balanse pagkain at maingat sa ating kalusugan. Pati mag-exercise na rin tayo mga kakalye.
Oo, ayun, sinabi, sinabi mo na nga yung exercise. Pwede rin tayong maghanap ng mga hobbies or sports.